Sile, sile, maanghang. Tubig, tubig, malamig. Oh, taya ka na, bebang. Hala, madaya ka naman, Prencess. Hindi ka naman marunong. Hindi kaya, ayaw mo lang mataya eh. Ikaw na lang, Mother Iska. Palitan mo si Prencess. Sige, Iska, ikaw na lang para hindi magreklamo si Bebang. Oh, sige. Yahoo! Sile, sile, maanghang. Tubig, tubig, malamig. O, di ba? Ikaw talaga taya, Bebang. Sige na nga. Iska, takbo na tayo. Sige, tara na. Huwag naman kayong tumakbo ng mabilis. Ang dami mo naman reklamo, Bebang. Takbo ka kasi. Sige na nga. Akala nyo mabagal akong tumakbo, ah.
NANI?
Andiyan na si Bebang. Prencess, andyan na ako. Andyan na siya. Sile! Hala, nahuli agad si Prencess. Iska, isave mo ako. Bigyan mo ako ng tubig. Antayin mo ako dyan pag hindi ako nahuli ni Bebang. Tatayain din kita, Iska. Humanda ka. Kung mahabol mo ko. Ang layo naman ang tinakbo nila. Iska, malayo na narating natin. Uwi na tayo.
Oh, no!
Ayoko pang mataya, Bebang. Baka kasi pagalitan tayo dito. Hoy mga bata, bakit kayo naglalaro dito sa palengke? Bawal kayo dito. May tanod. Huhulihin tayo niyan. Iska, lagot. Nakita tayo ng tanod. Punta nga kayo dito. Asa yung mga magulang nyo? Takbo na tayo, Bebang! Takbo na tayo! Hoy, hoy, hoy! Huwag kayong tumakbo! Asan yung dalawa? Kanina pa ako dito ah. Ayan na sila! Ang bibilis silang tumakbo! Prencess, magtago ka na! Bakit? Nanay!
Oh no!
Hala! May tanod! Dito tayo magtago! Bebang, bilisan mo! Halika rito! What? Asan yung mga bata ngayon? Dito lang nagtakbuhan yung kanina eh. Parang may narinig ako nagtatawanan ah. Huli kayo! Hoy Manong! Namboboso ka ba? Umiihi kami dito ah! Hoy, bastos ka naman! Mga manang pala. Umalis nga po kayo dito. Sorry, sorry. Akala ko yung mga batang hinahabol ko. <laughs> Hindi tayo nahuli ng tanod. Ang galing-galing natin magpanggap. Itsura mo kasi, Prencess. Manang na manang. <laughs> Hindi mo kang bata. Totoo ba? Oo, manang na manang yung itsura mo. <laughs> Pasaway mga bata na yun ah. Mga naglalaro sa palengke, walang mas. Ayan, ang dami na naming ibebentang kalakal. Bebang! Oy, Iska, may nahanap ka bang bote? Eto na yung mga bote sa bahay. Binuhos ko na yung mga laman ng mantika sa bote. Hala, lagot ka. Mayayari ka niyan sa nanay mo. Hindi yan. Ayaw mo bang magkapera tayo? Sa bagay, para marami tayong pera. Akin na yan. O, eto na. Ang dami na nito. Tara na, Bebang. Ibibenta na natin yung mga kalakal kila Mang Kanor. Sana malaki kitain natin.
Twenty minutes later.
Binudol naman tayo ni Mang Kanor. Ang dami nating binentang plastic at bote. Tapos twenty-five lang yung binigay. Hayaan mo na, Bebang. Okay na yung kaysa wala. Madaya naman siya. Ibili na lang natin kay Aling Sonya yung pera. Sige, bili na lang tayo ng malaking soft drinks. Tamang-tama, uhaw na uhaw na rin ako. Aling Sonya, pabili po ng soft drinks. Wow, ayan na. Salamat po, Aling Sonya. Ito po yung bayad. Upo na tayo dito, Iska. Dito na natin inumin. Hatiin na natin, Bebang. Huwag kang madaya, Iska, ah. Dapat pantay yung hati. Oo naman, hating kapatid tayo, syempre. O, eto na sa'yo, Bebang. Hala! Oh, Ang konti naman ito, Iska. Sakto lang naman, ah. Lugi naman ako. Yung sa'yo ang dami. Bebang, Iska, bakit kayo nagtatalo? Eh kasi si Iska, ang onti ng binigay niya sa aking soft drinks, hindi pantay ang hati. Pantay kaya? Patingin ako. O, tignan mo. Ay, oo nga, Iska. Mas madami nga yung sayo. O, diba? Sabi ko sa inyo eh. Anong gagawin namin? May naisip ako. Ano yun, princess? Ako na lang maghahati para walang dayaan. O sige, para walang daya. Okay. Para mahati ko ito, iinumin ko to. Oh, no! Ayan, hati na. Ito na sa'yo, Iska. Ito na sa'yo, Bebang. <laughs> Hala, mas konti naman yung sa akin. Eh di pantayin ko na lang ulit. Akin na. Oh, eto na. Bakit mas madami yung kay Iska? Hindi ka naman pantay maghati, princess. Hindi pa rin ba pantay? Oh, Ito mas madami, babawasan ko pa. Nauuhaw na kami. Bilisan mo naman dyan. Oo nga, kanina pa kami dito nag-aantay.
Oh, ayan na, pantay na pantay na. Wala nang malulugi sa inyo.
Oh,
Hala! Pantay na pantay nga. Ang galing mo talaga maghati, Prencess.
Ang arte-arte nyo kasi, ayaw nyo parehas malamangan. Ayan tuloy, parehas kayong wala. <laughs>
Inubos mo yung soft drinks namin.
Be!
Hoy, Prencess, palitan mo yon. Lagot ka sa amin. Ano ba yan? Ang dami na natirang tagpipisong chichirya na to. Ang kunat na. Sayang lang. Paano ko mabibenta to? Ay, ayan, bibili si Bebang.
Pabili po, Aling Sonya.
Bili ka ng mga chichiryang to. Masasarap to.
Hindi po yan yung bibilihin ko.
Ano palang bibilihin mo?
Um, pabili po ng pansit canton, yung hindi maanghang.
Pansit canton? Sige, teka lang, kukunin ko. Oh, eto na, Bebang.
Eto po bayad do, Aling Sonya, twenty.
Ay, may naisip ako. Para mabenta ko to, ito na lang gagawin kong panukli ko para kay Bebang. Oh, eto na sukli mo, Bebang.
Hala, bakit ito?
Wala na akong barya panukli, kaya ayan na lang.
Makunat na to, Aling Sonya eh. Tsaka baka magalit po si nanay.
Pwede pa yan, Bebang. Huwag ka na mag-inarte.
Ano ba yan? Papagalitan ako ni nanay?
Yes! Nabawasan ko yung tagpipisong chichirya dito.
Nay!
O, Bebang, asan yung pinagbili ko sa'yo?
Ito po, oh.
Eh, asan yung sukli?
Ito yung binigay ni Aling Sonya. Chichirya. Makunat pa.
Eto yung sukli?
Wala na daw siyang barya panukli eh. Kaya ayun na lang binigay niya sa akin.
Mautak talaga yung Sonya na yan.
Sabi ko nga po, ayaw niyo niyan eh.
Bumili ka ulit doon.
Anong bibilihin ko, Nay?
Bili ka ng limang pisong paminta.
Paminta? Asan yung ipangbabayad ko?
O, ito oh. Ayan ang pangbayad mo sa kanya.
Hala, hindi naman to pwede, Nay eh. Hindi naman to pera eh.
Sabihin mo sa kanya, wala akong barya. Tsaka sa kanya ang galing. Kaya pwede na yan.
Sige na nga.
Pabili po ulit, Aling Sonya. Ano na naman bibilhin mo, Bebang? Paisa-isa ka naman? Pabili po ng limang pisong paminta. Paminta ba? Durog o buo? Durog po, tulad ng pagdurog niya sa puso ko. Oo! Umuhugot ka pa, Bebang? Ah, eto na yung pamintang durog mo. Salamat po. Asan na yung bayad mo? Eto po, oh. Ano to? Ayan po yung sukli niyo sa akin kanina. Di ba po sabi niyo sa akin pwede pa yan? Huh? Tsaka sabi ni nanay, wala daw siyang bariya eh. Kaya ayan na lang binigay niyang pambayad. Mautak ka talagang bata ka. Manang-mana ka rin talaga sa nanay mong sitang. Iska! Iska! Ano yan, Bebang? May ipapagawa ako sa yung challenge. Ano ba yan? Huwag kang maingay. Baka marinig tayo ni nanay. Kinuha ko lang tong nilagang itlog na ulam namin. Lagot ka na naman kay Aling Sitang yan. Hindi niya yung malalaman. Kaya bilisan natin. Ano ba kasi ang challenge mo? Itong nilagang itlog, ipapasok mo sa loob ng bote nang hindi nadudurog. Itlog? Tsaka bote? Hindi naman papasok yung itlog sa bote. Ang laki-laki ng itlog eh. Kasya yan. May challenge bang madali? Tsaka napanood ko na yan sa YouTube. Subukan mo kasi. Kahit anong paraan, basta wag lang mabasag yung itlog. Paano? Imposible naman. Oh? Bebang, iska, ano yan? Ikaw pala, princess. Si Bebang kasi may pinagagawa sa aking challenge. Anong challenge? Ganito yun, princess, oh. Ipasok mo yung nilagang itlog sa loob ng bote. Diba? Napaka-imposible. Nilagang itlog? Wow! Oo, nalaga na to kaya hindi to mababasag. Patingin ako ng itlog. Oh, ito. Ay, nilaga nga. Tamang-tama, gutom na ako. Hoy! Wag! Hala, princess, bakit mo sinubo? Sabi ko sa bote, hindi sa bunganga mo. Hay nako, gutom ka na naman, princess. Ang sarap! Sayang naman yung itlog kung ipapasok niyo sa bote. O, bebang, sirit na. Hindi naman namin alam kung paano ipasok sa bote. Mamaya ubusin pa yan ni princess eh. Sige na nga, ako na nga gagawa.
Ginagawa mo?
Ayan, dapat maglagay muna kayo ng maraming usok sa bote.
Yahoo!
Tapos ilagay itong itlog. Wala naman nangyayari. Antayin nyo lang kasi. Hala, ayan na, bebang, pumapasok na. Hala, ayan na. Ay, ayan, pumasok na. Ayan na, nahulog na. Sabi ko sa inyo eh. Wow, ang galing. Di ba sabi ko sa inyo, magic? Hala, si Nanay Sitang. Anong magic, magic? Hala, lagot. Anong ginawa mo sa ulam nating itlog? Nasa loob na po ng bote.
Oh, no!
Ito, yung itlog ko. Ano pang ulamin natin? Yari na naman ako nito. Ngayon, magikin mo yan kung paano yan lumabas. Kung hindi, mayayari ka sa akin. Hmm. Naku, bebang, mas mahirap yung challenge ng nanay mo. Paano ko to tatanggalin? Ang hirap-hirap.